Hello mga guys, dito ako sa Alegria Beach, dito sa aming probinsya. Ayan, oh, sarap ng iniihaw nila eh. Isda yan. Uh, inihaw na isda, saka manok. Ayan. Mga pisa kami, mga uh, mga pamangkin ko, ayan. Ayan mga guys. Dito yan, malapit sa ano eh, sa baybay dagat.
Binabagsang na.
Ay, mga pisa ko, pamangkin ko mga guys, ayan oh. Ayan, napaka kasiyahan namin mga guys.
Wow, you are a great singer.
Ayan, ito yung dagat mga guys, ayan. Oh. Mga guys, ito yung beach ng aming probinsya. Ayan oh, mga guys.